Milo, eto, tignan mo, oh. Uy, ano yun? Gelatin? Ay. <laughs> Ano yan? Tabi ginagawa ko. Nilagyan ng itlog. Tatlo. Tapos pipigain. Dito ka tumingin, boy. Yan, oh. Oh, oh, sarap. Gusto mo yan? Ha? <laughs> Tapos hinimas-himas. Yung may hiwa na gelatin.
Nagawa niyo dyan.
Ha?
Nagawa niyo dyan.
Ito na pala yung Milo to eh. <laughs> Ayun, oh, tignan mo, oh.
Oh.
Pinapagpagpagpag yung gelatin.
<laughs> Liit ng ano.
Yung takip, no?
Mm-mm.
Ito sigurado ako nagtitrip. Parang namiss ko yung mga gantong video, yung mga nagtitrip.
Mm-mm.
Ah, sige.
Palagi nang titrip yan eh.
<laughs> Ano, boy?
Lakas ng tama.
Oh, tignan mo yan, oh, boy, oh. Kulay itim, parang ikaw. Ikaw ata yan, Milo, eh.
<laughs>
Okay. Hinugasan, nilagyan ng itlog tapos hinugasan. Lakas ng tama pala.
Powder yan, powder. Powder.
Ah, tas hiniwa din ng diretso.
Oh, lakas nga ng trip.
Okay. Ah, sige. Gusto ko lang, boy. Para makikita din ako eh. Naharangan mo naman ako eh.
Ako nga na, napapaantras na eh.
Ayan na, oh. Oh, ang galing talaga ng pangkat nila na yan.
Eh, eh.
Super amazing.
Kahit ano, kaya niyang ikat eh.
Tapos, meron ditong pansit canton.
Uy, yung buhok ko! Yung buhok ko!
Milo, buhok mo. Kulay yellow lang, pero buhok mo yan.
Buhok ko yan. Buhok ko yan.
Naguguluhan na si Milo, boy.
Ayan oh. Buhok ko yan, buhok.
Ayan, oh. Tignan mo, tignan mo yan, Milo.
Eh, Humpty.
Piniprito.
Pinipito, naging... Ba't hindi niya inano? Oh.
Pinrito, tapos nilagay din sa tubig. Lakas talaga ng tama. Okay. Tapos food color.
Ba't kaya ginano niya?
Oh, syempre, magiging kulay green yan. Food color yan eh.
Magiging green yan, tapos nilagyan niya pa ng bigas pa yan.
Tapos nilagyan ng bigas. <laughs> Pampalapot siguro. Di ko alam kung ano.
Akala ko asukal.
Ah, gagawa siyang ice cream.
Ice cream. Ice cream, baby.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Ice cream good.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy.
Tapos ito naman, gagawa siya ng strawberry grapes yan.
Strawberry. Strawberry yan. Ito yung nasa strawberry.
Ah, yung gilid. Yung natama pa. Grapes yung gitna eh. Tapos, okay.
Akala ko kasi strawberry.
Ano kalalabasan? O, di ba? Ang galing. Nilagay mo doon, tapos ilalagay mo din dyan. Milo, malakas tama. Kagatin mo nga yan, Milo.
O, tingnan mo, tingnan mo.
Kagatin mo.
Ay, hiwa-hiwa na.
Papakagat kita kay Milo.
Tapos, hihiwa-hiwain din kita.
Hindi. Parang, fruit salad? Pare? Milo, parang fruit salad, oh.
I think then.
Milo, parang hindi ka masaya.
<laughs> Tingnan mo naman, nakalungkot.
<laughs> Naiingayan ka ba? Hindi masaya siya. Uy, sarap nun, Milo.
Yan, tingnan mo. Nyam, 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 nyam.
Uy, pero bawal sa'yo yan. Matatamis yan.
Pero fruits pwede sa'yo.
Oo, fruits pwede. Pero pagka matatamis, okay, ang galing.
Bawal sa'yo asukal.
Ang galing niyan. Ang lakas talaga. Oh, ang galing.
Umiinit yung ulo ko sa'yo.
<laughs> Nilalagay pa kunwari doon. Oh. Pwede naman ganyan. Idedirekta mo na lang. Hindi ilalagay mo pa sa mga salaan na ganon, boy.
Nanggigigil ako dito eh.
Pero ayun, oh, parang fried rice pero egg. Ah, dyan nilagay yung pansit canton.
With pansit canton.
Para tong fried noodles.
Fried noodles na nabibili sa mga kanto. Okay, masarap din siya ha. Good sa, ang dami niyang nagawa. Ano, kaso lakas mag-trip.
Eh, parang pansit.
O, nasaan yung gelatin kanina?
Parang pansit.
Ah, yun nga ba yun, yung hinati.
Ayun o.
Okay.
Parang pansit yun kasi may mga vegetable, vegetable.
Pero masarap siya, masarap pa. Yung method lang niya kakaiba. Siguro kung bibigyan ko siya ng grade ay 8.5.
Sa akin naman,
Ayun, masarap po.
8. 8 lang.
8 lang? Ah, okay. Ikaw, Milo, anong grade mo sa kanila? Anong grade mo?
1.
Wala siyang grade. <laughs>